Ito na, Bria, galingan mo ah, paglalaro ah. Ang labanan po ngayon ay ah, Eric versus Bryan and Travis. So, kayo partner ni Travis.
Uh, we're done.
Oh, bra, <laughs> tingnan natin ha. Kung natalo pa kayo talaga, natalo pa kayo ni Eric, ewan ko na lang.
Uh, we're gonna lose.
Ayusin nyo ha. Okay.
Uh,
Ay, no, no, no. Hey.
oh, this one.
Hi.
Bakit? Ay daw, Travis, ay. Pareho pong nakaside. Makikita natin kung magkamukha sila.
Tinatawanan na lang kayo ni Eric.
Tama tayo.
Aba, ayusin mo.
Chess na kami. Wala akong chess.
May tinuturo si Eric. <laughs> May tinuturo si Eric eh.
Oh, this one not.
Tinatawanan na lang kayo ni Eric talaga. Magkamukha ka na tal- magkamukha pala talaga kayo ni Eric, lalo na naka-side view. Kayo na lang po umusga po ha. Kung ano po ba talaga, magkamukha po ba sila o what? Si Eric po ay magpapagupit po daw after one month. Ayaw niya mapagupit ngayong month na to. Next month. Sayang sana. Itong pagka-Boracay natin, nagupit ka. Pero tatry ko po na mapagupit before na ano. Uh, pipilitin kong uh, pagupit na siya.
I'm gonna go to Boracay and I'm gonna go to a different place.
Itong week, big, uh, one week, bigyan po natin ng one week.
Oh, no, no, wag na. Wag, wag, no. Horse. King.
Where?
Mm.
Do you think you're gonna win? Do you think you're gonna win? Do you think you're gonna win?
Kinain na. Ay, sabi ko, kakainin ko. Sambot na kami. Talo na kami. Talo na kami. O, lamang na, lamang na siya na yung horse namin. Oh, delicious.
Where's our queen?
Hmm?
Oh no, it killed our queen.
Being eaten.
But we killed our queen.
Talo talaga kayo ni Eric. Dalawa na kayo ni Travis. Talo pa rin kayo.
He's the champion. I don't even know. I'm not doing anything. He competed in a champion chess tournament. He, he was the M V P.
Wow, Eric.
Yeah, it's true. I saw it on YouTube.
Check! Ayun! Ibig sabihin na check na.
Talo na.
Congrats for letting us lose.
Kasi Travis sa sa patong master.
Yan, congratulations. Ang galing talaga ni Eric, na?
Grandmaster na si Enrico dyan.
Oo.
No, it's legendary.
Wala, wala talaga kayo kay Eric. Eric, tanin mo na lang yan, ayusin mo na lang yan. Oo, di ba? Silang dalawa ni Travis. Natalo.
Because we let because we let him win.
Ay, you thought... Really?
This where you guys were like,
Well, ah, you remember? Yeah, here, here. Because,
yeah, you are you guys are there. You know you can just jump like instead of
<laughs> ngayon nakikita, nakita na ng personal ni Travis kung saan daw, Tra
oh, do the same. Do it, do it, do it.
What? Ah, okay. Bray, ulitin daw natin kung paano mo daw akong hinawak na kamay doon. So, nagre-request po si Travis po natin kung paano ako uh, hinawakan ni, Tra uh, ni Brian sa kamay na tinulungan din ako doon. Okay.
Bye. Wait, I'm just gonna vlog. I'm gonna vlog. Hey guys, like and subscribe.
Ha? Ano yan?
<laughs> Alam niyo po, pina, inutusan pa kami ni Travis kung, kung paano daw niya akong uh, tinulungan ni Brian sa likod. I showed them already. You ah.
And I stole the.
Bye-bye, Travis! At ngayon, dito na po tayo.
Ano na daw?
So, Bri, hindi ko in-expect na ganyan pala yung ano mo, yung gate. Maganda. Kala ko sliding siya. Ayun na, naka, nakauwi na si Travis. Ayan, lumabas si uh, Crystal.
Umuwi na siya yung kasama niya doon.
Si ano, ah, hindi, pupunta kila Tita Flor niya kasi may ano sila klase.
Kaya, akala ko, ah, shoulder, akala ko tapos na yun.
Ay, tutor, tutor. Wow, bagong-bagong ligo si Ate Crystal natin.
Saglit lang pala si Travis.
Oh, saglit lang. Kasi nga may ano pa siya, may uh, tutor pa siya eh. Kaya sabi ko kay uh, Bray, saglit lang siya eh. At natutuwa po ako kay Eric kasi uh, si Eric at least uh, pinunlakan niya talaga.
Nais.
So, yun, nailagay na po ni Bray yung kalahati. So, ganito po yung style niya. Tingnan niyo naman po.
O, diba? Oh. So, yan guys, mamaya na lang po ulit at uh, nag-iisip muna siya kung paano niya uh, eh, kasi mag-welding pa po siya dito eh. So, mamaya na lang po. Bye-bye. Bye-bye ka muna, Bri.
Bye.
Yeah, magandang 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 hapon mga kasitberries, katekra, mga kadyano po natin. Magandang magandang hapon. Ay, ang ganda po ng ano. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang oras po ay three forty-five. Malapit na po uh, mag uh, four P M po ng hapon. Tignan nyo, ang ganda. Hindi po masyadong mainit. May hangin na. Ang sarap-sarap naman. See? Okay, halo-halo. Ayan, dahan-dahan. O, sige, kain na. Open mo na. Pamigay mo na isa-isa.
Eric!
Ayun. Dito, Ben. Kain muna tayo halo-halo.
Eric! Labas ka ito halo-halo.
Ah, ah. Sige, madam, kasya ka dyan. Sakay.
Oo nga eh. Kasya talaga ako dito pa.
May pinipig? Sa, tawagin mo si, ano, si Jano. Eric, dito na. Ay, wow. Halo-halo is life.
Eric, dito ka na dumaan sa harapan.
Okay, kain po tayo ng halo-halo.
Tapon nila.
Natulo. Eric, dito na. Halo-halo mo. Mag...
Na-trauma sa halo-halo yan.
Bakit?
Sabi niya, yun na daw yung magagamit.
Diyan ka na maupo. Kunin mo yung upuan.
Ayun.
Kunin mo yung upuan. Ayun ang upuan. Iusog nyo na lang yung upuan ko rin niyo, madam. So, si Jano po ay uh, nakatulog. Uh, kasi po galing po sila sa kanilang mission ni Tito Cesar. Ay.
Ben, ah! Ben!
Kaya, ah, maghahalo-halo lang kami. Talaga si Bryan, aabuti niya pa ng milya-milya. Dito na. Kaya nga kakain ka muna ng halo-halo para maisipan mo itong ginagawa mo na to eh. Ting, meron, meron po kasi siyang konting uh, uh, adjustment.